Heat wave. Posible nga ba itong mangyari dito sa Pilipinas?
Kung mag-o-occur po siya, ay ito po ay specific areas lang. Halimbawa po ay sa Tuguegarao. Ito
Since this one is recorded April twenty-seven, where our thirty-eight point two occurred, the hottest temperature since the time of, um, summer.
Pagka ang uh, pang power banks or yung mga de-battery nating mga gadgets ay uh, na-expose or nakulob sa mainit na sasakyan, ay maaaring mag-expand o lumolobo yung battery at maaaring pumutok na, uh, na maaaring pagmulan ng uh, sunog.